Hi guys! Maniwala kayo sa hindi. Yung amo kong babae. Tsaka akala ko na malikmata lang ako kasi mukha talaga siyang karneng baboy. Karneng baboy. Tapos, eto, pili, eto, Christian naman to eh. That's a rat. Christian naman to eh. Kaya alam niya yung karne ng baboy. Tignan niyo. Ayan. Ano ba sa tingin niyo dyan? Yung kasama ko, hindi siya nagtatanong kung ano yan. Pero, syempre, Christian din siya. Kumakain din siya ng karne ng baboy. Guys, totoo ba to?
Kalipa.
Ah! My God! Sana kung alam ko lang, dati pa akong bumili ng karneng baboy.